Gusto niyo bang mag-refresh sa isang napakalamig na cold spring? What's up mga idol? Tara samahan niyo akong bisitahin ang isang cold spring sa Barangay Malinao, Taft, Eastern Samar para mapalapit at ma-amaze na naman tayo sa ganda ng nature.
What's up mga idol? Tara samahan nyo kami, pupunta kami ng MALIHIAW. Mali MALIHIAW. <laughs> MALIHIAW. Tama ba? <laughs> MALIHIAW Cold Spring sa Barangay Malinao, Taft. Magpapalamig tayo doon, so tara. Let's go.
Bibisitahin natin ang MALIHIAW Cold Spring sa Barangay Malinao, Bayan ng Taft, Eastern Samar. Isang cold spring na sikat at dinadayo sa barangay ng Malinao, Taft, Eastern Samar. Habang papunta nga tayo sa Barangay Malinao, Taft, ay may mga nakasabay tayong mga riders. Ride safe mga idol. Pagdating natin sa bayan ng Taft, Eastern Samar, naghanap muna tayo ng iced coffee. Kaso wala tayong nahanap kaya buko shake na lang ang binili natin. Bumili na rin tayo ng kikiam, fries at cheese stick para ma-snack tayo sa MALIHIAW Cold Spring.
So wala kaming nahanap na ice coffee mga idol. Ay ice buko na lang. <laughs> Na buko shake na lang. Tsaka kikiam, quick quick. Ay kikiam lang pala, kikiam, french fries, tsaka cheese stick na lang binili namin. At least may baon kami kahit konti doon.
sixteen minutes lang galing ng bayan ng Taft ay mararating na natin ang Barangay Malinao. Pagkarating natin sa Barangay Malinao, hindi tayo nahirapan sa paghahanap kung saan ang entrance sa puntang MALIHIAW Cold Spring. Nagtanong lang tayo sa mga taga doon at tinuro naman nila kung saan banda ang entrance. Madali nga rin makita kahit walang sign dahil marami namang nakaparada mga motor o service ng mga guest doon. Bago natin marating ang MALIHIAW Cold Spring, maglalakad muna tayo ng konti at tatawid sa ilog. May bangka namang naghihintay sa mga guest para itawid kayo sa kabila.
Dami tao ba tayo?
Oh.
Meron pa ba cottage rin?
Tidak pala. Sana all may iskinol.
Shout out. Hi. Ito yan na ba?
Shout out, Jack Jack! Shout out! Shout out!
Wow! Maputi. Ay, lamig ito kulong ngayon. <laughs> Dalawang mo. Huwag na ikulit ha. Dalawang.
<laughs> Kay maglaparak nga net video. <laughs> Hala, oo, balita.
Dalawang nga ano. Ano ano? Ano? Tat buko juice ko. Ay, buko shake, buko juice na. Dalawang ha.
Ano yung pak yung papa-short na la?
Yan.
Masighot mga.
Masighot. Malagay, lagay rin sighot. Mabati na kang pambot. Ito yung tira cottage. Eh. So papunta na kayo mga idol sa Cold Spring. Ah, maputik kasi maulan dito ngayon eh, kaya maputik. So medyo malayo siya sa kalsada. Tapos sasakay pa ng bangka or pambot. Lunot.
Ay, naman
Pagpiret pa sa hit kuan.
trenta.
Pera?
trenta.
trenta.
Entrance fee.
Ako po rin entrance.
Fifty ko na ano, may da Cottage.
Cottage. Cottage.
Tour guide. <laughs> Okay.
<laughs>
Mag-guide ito.
Yung cellphone na eh. thirty-eight eh.
Okay, mamamarigo mo lagi.
Kapte.
Kadi.
Kita na malatak ko, ano patalindas. Bugot-bugot ka da.
Tara, sabayin mo dito ha. Ayo kuya.
One fourth kanan dos nga gasolina.
Wow, kapag natin. Ito pa pwede ba
Lukso doy doy.
Pwede magkuhan strolling ito.
<laughs> Five one na ride kada oras.
Gasolina hanggat la.
thirty pesos per person ang bayad ng entrance kasama na ang pamasahe sa bangka. Tag three hundred fifty pesos naman ang bayad kung gusto nyo mag-rent ng cottage. Shoutout nga pala kay Angel na agad tayong inasikaso.
Oh, kadabi tao. Para na nga ni cottage. Shout out.
Dapat dagdagan nyo ng Borongan.
Borongan.
Ay, layo.
Pwede din magkuhan overnight.
Dili kasi napapa-overnight dili kay waray electric supply.
Hmm.
Kuan lang kasi solar lang.
Grabe ang ganda ng lugar na to. Talagang mapapalapit ka sa nature. Talaga namang masasabi natin na dinadayo ang lugar na to. Dahil lang pumunta tayo ay madami ang tao. Enjoy na enjoy nga sila sa paliligo sa malamig na tubig. Kung gusto mo ng extreme activity, pwede ka umakyat ng puno at tumalon sa tubig. May isa rin tayong napansin na masasabi natin na heaven para sa mga katulad nating fish keeper. Dahil ang daming aqua plants dito. Hindi nga lang natin natanong kung pwede bang kumuha at magdala ng mga aqua plants.
Shoutout sa mga pogi at nagagandahang guest sa MALIHIAW na nakasabay natin. Pakishare at pakitag na lang sila para makita nila ang vlog natin.
Ha?
Ano yung page?
Ethan's T V.
Ha?
Ethan's T V.
Ethan's T V. Ah, sige. Ethan's T V amula.
Oo.
Wara na iba nga.
Waray na sila. Ethan's T V.
Share, share na lang namon kita namon.
Pag-video kita.
Sa mga nagtatanong kung pwede mag-overnight dito, hindi sila nagpapa-overnight dahil wala pa silang kuryente. Solar light lang kasi ang gamit nila pag gabi. Napansin rin natin na parang maganda mag-camping dito. Pero nung tinanong natin si Angel kung pwede mag-camping dito, pwede naman daw. Minsan rin naman daw ay dito sila natutulog. Ang sarap siguro dito mag-camping mga idol.
Malihaw, Malihiaw. Kamusta na yung experience? So far so good. So tatawid na naman kami sa ilog mga idol. Pauwi na kami. Yon, salamat sa panonood and don't forget to follow my Facebook Facebook page and subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel. Yon. So yun mga idol, wala dito yung driver ng pambot. Tatawid na kami pa uwi. Doon kami tatawid. So, tara, langoy na lang kita. <laughs> Nalangoy na lang kami ya. <laughs> Nalangoy na lang kami yata.
Yun lang mga idol. Follow my Facebook page for more videos and subscribe nyo na rin ang YouTube channel ko. Ingat!